Ayan, good morning, good morning. Dito tayo ngayon sa tuktok ng bundok mga idol. Ayan o. Saging ang nasa likod ko. <laughs> Ayan, dito tayo sa taas. Ayun ang baba mga idol. Oh. Baba. Yan, kasagingan, ang dami. Yan, doon. Doon pa. Malawak yan mga idol, malawak yan. Yan mga kasagingan. Grabe. Ayan o. Kulang lang dito sipag mga idol. Sipag lang ang kulang. Pag masipag ka, marami kang tanim. <laughs> Ayan o. Diyan sa baba, may mga kape, may mga langka, mayroon din mga rambutan. Ayan. Tapos mga saging, iba-ibang saging yan. May marbas, may ano ba yung tawag dyan? Latundan. May senyorita tayong saging. Nandyan. Dami. Oh. Hmm. Hanggang doon. Oh, dami yan. Hanggang doon. Yan, paikot yan. Oh, may mga kahoy din. Yan, may mga kahoy na malalaki. Nasaan na kaya sila? <clears throat> Papa ko. Iniwanan nila ako. Yan oh. Akyat tayo dito. Yan. Oh, sanay naman tayo sa bundok mga idol. Hindi naman tayo ano sa ano eh. Sanay tayo sa bundok. Lumaki kami sa bundok mga idol. Yan oh. Oy. Oh, sarap dito mga idol. Sarap ng hangin. <clears throat> Lamig na lamig dito ba? Preskang preska yung hangin dito mga idol oh. Whew. Whew. Hmm. Kaya pag minsan ka lang napunta dito, sisipunin ka talaga. Hmm. Sinisipon na nga ako eh, mula pa kahapon eh. Sarap dito. Yun ang pinuntahan namin kagabi. Yun. Yun oh. Nandun yung mga kamuting kahoy, mga alugbati, mga langkawas. Tawag doon yung luya. Ayan doon. Mga tanim ni Papang na mga gulay. Nandun. May mga gabi doon. Doon mga idol sa kabila. Dito naman, yun, may mga saging din doon. Dito mga kasagingan niya. Yun oh. Yun ang bahay namin oh, baba. Hmm. Bahay namin mga idol ayun sa baba. Daming aso dyan. Dami. Yung aso dyan, mga nasa kinse. Mga nasa kinse pirasong aso natin dyan sa laba, baba. Kaya walang makakapasok dito. <laughs> Hahabulin.
Ayun, nandun sila. Nakaikot na pala sila. Tara, tara. Samahan natin sila mga idol. Yan, oh, kita nyo yan. Bangin yan mga idol ha, bangin. Pagka ikaw ay mahulog dito, ay ikot-ikot ka pababa. <laughs> Bangin yan mga idol, oh. <clears throat> Kaya lang, hindi naman tayo natatakot dahil sanay naman tayo sa bundok mga idol. Alam nyo, luma lumaki tayo na bundok talaga. Lumaki kami sa bundok. <clears throat> Lumaki kami sa bundok.
Ano pa, di ba? Ngayo baga.
Oh, may mga saging na dito.
Sadyang.
Yan, may niyog. Mga bagong tanim yan. Saging. Op, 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 op. <laughs> Oh. Ito dati, nung kami bata pa. Yan oh. Alam nyo ba yon? Yan. Yan. Nangunguha kami nito dati. Tapos binibenta namin. Para sa isda. Dati. Oh. Yan.
Namamatay din pala sa pangit tapos mo nagpapalit.
Yan.
Yang lalagay.
Ano to? Santol. Oh, santol.
Dito muntik na kami nung maabot ng ano dito, G R. Ng ano pa? G R. Binunot nila yung isang punong nyug dito. Bakit? Ayun, binunot yan, binalik ko. Eh, gusto nilang hindi ako dito pupustuhin. Ganon? Eh, pero ngayon eh, wala na sila kabalik.
Thank you mga idol. Thank you.
Ayun sa baba ang sinasabi mo?